Magandang araw! Sa video na ito ay tatalakayin natin ang pamamahagi ng kapangyarihan at desentralisasyon sa Pilipinas. Dito natin lubos na maunawaan kung ano nga ba ang desentralisasyon, ang mga tungkulin ng lokal na pamahalaan at ang ugnayan ng pambansa at lokal na pamahalaan. Ano ang desentralisasyon? Ang desentralisasyon ay ang paglilipat ng mga kapangyarihan, responsibilidad at mga mapagkukunan mula sa pambansang pamahalaan patungo sa mga lokal na pamahalaan o LGUs. Layunin nito na mapabuti ang serbisyo sa mga mamamayan at pagpapalakas ng lokal na pamahalaan upang mas maging epektibo na masolusyonan ang lokal na pangangailangan. Batas na sumasaklaw: Local Government Code of 1991 or Republic Act 7160. Ito ang pangunahing batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga LGUs or Local Government Units na magsarili at pamahalaan ang kanilang mga nasasakupan. Ano nga ba ang papel ng lokal na pamahalaan? At bakit mahalaga ang lokal na pamahalaan? Ang mga lokal na pamahalaan ang nasa frontline ng serbisyo publiko. Mas malapit ang mga ito sa komunidad, kaya't mas alam nila ang mga partikular na pangangailangan ng mga mamamayan. Tumutugon din sila sa mga lokal na problema tulad ng imprastruktura, kalusugan, edukasyon at kaligtasan. Dumako naman tayo sa mga tungkulin ng isang mayor, punong bayan o punong lungsod. Sila ay ang tagapagpaganap, pinuno ng ehekutibo sa bayan o lungsod. Pagbibigay ng serbisyo. Sila ang nangunguna sa pagpapatupad ng mga proyekto at programa ng lokal na pamahalaan. Pangasiwaan ng budget. Responsable sa tamang paggastos ng pondo ng lokal na pamahalaan. Maliban dyan, kapayapaan at kaayusan. Sinisiguro ang kapayapaan at kaligtasan sa nasasakupan. Halimbawa ng ilan sa kanilang mga tungkulin ay ang pagpapatayo ng mga paaralan at health centers, pagpapatupad ng lokal na batas at ordinansa. Mga tungkulin ng gobernador o punong lalawigan. Sila ay responsable sa pangangasiwa ng mga proyekto sa buong probinsya. Programang pang-agrikultura naman ang kanilang isinusulong. Idagdag pa ang kalusugan at imprastruktura. Pagtutok sa malalaking proyekto na sumasaklaw sa maraming bayan.
Pangasiwaan ng public safety. Ang mga ito ay nangunguna sa disaster preparedness at pagpapatupad ng mga patakaran sa kapayapaan. Ang ilan pa sa mga halimbawa ng kanilang tungkulin ay ang pagpapaayos ng mga kalsada at tulay sa lalawigan at ang pangangasiwa ng mga provincial hospitals. Mga tungkulin ng barangay officials o punong barangay at mga kagawad. Sila ay may tungkulin na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa barangay. Dispute resolution sa pamamagitan ng lupong tagapag or tagapamayapa. Pangunahing serbisyong publiko katulad na lamang ng solid waste management at community services. Ang punong barangay o pinuno ng barangay ay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan. Ang pinuno ng barangay. Ang mga kagawad, kasama sila sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga proyektong pangbarangay tulad ng health programs at youth activities. Ugnayan ng pambansa at lokal na pamahalaan. National government. Sila ay nagbibigay ng pondo, patakaran at mga malawakang proyekto. Nagtuturo ng mga pangunahing direksyon ng bansa. At ang lokal na pamahalaan naman ang siyang tumatanggap ng pondo mula sa Internal Revenue Allotment or IRA at nagpapatupad ng mga proyekto sa lokal na antas. Ang kanilang ugnayan ay talaga nga namang mahalaga. Ang mga malalaking proyekto tulad ng kalsada, tulay at ospital ay pinapapondohan ng pambansang pamahalaan. Ngunit, ang implementasyon ay nasa lokal na pamahalaan. Sa mga kalamidad naman o sakuna, nagtutulungan ang national at local disaster response teams upang mas mabilis ang pagtugon. Halimbawa ng pagtutulungan. Halimbawa ng mga proyekto. Una ay ang programang Pantawid Pamilyang Pilipino o 4Ps. Ang pondo ay mula sa pambansang pamahalaan, ngunit ipinapatupad ito sa tulong ng mga local government units. Ikalawa ay ang Build, Build, Build program. Ito ay ang mga pangunahing infrastruktura tulad ng mga expressway at tulay na pinamamahalaan ng pambansang gobyerno pero pinakikinabangan sa lokal na antas. At of course, ang COVID-19 response, nagtulungan ang mga LGUs at pambansang pamahalaan sa pamamahagi ng ayuda, contact tracing, at pag-manage ng healthcare systems.
Ano nga ba ang mga hamon sa desentralisasyon? Una ay ang kakulangan ng pondo. Hindi lahat ng LGUs ay pantay-pantay sa resources, kaya't may mga LGUs na hirap tugunan ang mga lokal na pangangailangan. Ikalawa ay ang kapasidad ng lokal na pamahalaan. Kailangan ng mga lokal na pamahalaan ng sapat na pagsasanay at kakayahan upang epektibong magpatupad ng mga proyekto. At ikatlo, korupsyon. Isang malaking balakid sa tamang implementasyon ng desentralisasyon na kailangang bantayan ng mga mamamayan. Ang desentralisasyon ay nagbibigay ng mas malaking responsibilidad at kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan upang mabilis na matugunan ang mga lokal na pangangailangan. Kailangan ng mahusay na koordinasyon sa pagitan ng pambansa at lokal na pamahalaan upang masigurong ang mga proyekto at serbisyo ay napapakinabangan ng mga mamamayan. At ang pakikilahok ng mga mamamayan, mahalaga ito, mahalaga ang papel ng bawat isa sa pagmomonitor at pag-aalalay sa tamang pagpapatupad ng mga proyekto at serbisyo ng pamahalaan. Salamat sa inyong pakikinig. Nawa ay mayroon kayong natutuhan sa pamamahagi ng kapangyarihan at desentralisasyon sa Pilipinas. Hanggang sa muli!